Construction worker. Nilalait man kami ng karamihan, pinagtatawanan man kami dahil sa aming trabaho, na grabe man kung paano kami tapak-tapakan dahil sa aming trabaho. Pakinggan nyo to. Hindi porket natitiis namin, hindi na masakit. Gusto lang namin ng tahimik na buhay. Gusto lang namin lumaban ng patas. Kaya hindi namin kinakahiya na isa kaming magiting na construction
Sino magtatrabaho kung lahat mayaman? Ha? Eh, milyonaryo ka, milyonaryo ako. Ba't mo papakalkal sa akin yung CR mo? Ba't ako magkakalkal? Eh, mayaman ka, mayaman din ako. Kaya bakit? Mahirap kasi ko, wala akong pera. O di may balance. Parang ganito yun eh. May nagtanong sa akin, "Brad Eli, ba't naman ang Diyos akala ko ba pag-ibig? Ba't hindi tayo pantay-pantay?" Abay, pagka pantay-pantay, hindi siya pag-ibig.
Construction worker. Nilalait man kami ng karamihan, pinagtatawanan man kami dahil sa aming trabaho, na grabe man kung paano kami tapak-tapakan dahil sa aming trabaho. Pakinggan nyo to. Hindi porket natitiis namin, hindi na masakit. Gusto lang namin ng tahimik na buhay. Gusto lang namin lumaban ng patas. Kaya hindi namin kinakahiya na isa kaming magiting na construction.
Minsan akala ng mga kaibigan natin, nagbago na tayo. Kasi hindi na tayo sumasama sa mga happenings, sa mga gimmick. Pero di nila alam, hindi naman tayo nagbago. Nag-matured ka lang. Nag-grow ka lang.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batik.
Minsan akala ng mga kaibigan natin, nagbago na tayo. Kasi hindi na tayo sumasama sa mga happenings, sa mga gimmick. Pero di nila alam, hindi naman tayo nagbago. Nag-matured ka lang. Nag-grow ka lang.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batik.
Sino magtatrabaho kung lahat mayaman? Ha? Eh, milyonaryo ka, milyonaryo ako. Ba't mo papakalkal sa akin yung CR mo? Ba't ako magkakalkal? Eh, mayaman ka, mayaman din ako. Kaya bakit? Mahirap kasi ko, wala akong pera. O di may balance. Parang ganito yun eh. May nagtanong sa akin, "Brad Eli, ba't naman ang Diyos akala ko ba pag-ibig? Ba't hindi tayo pantay-pantay?" Abay, pagka pantay-pantay, hindi siya pag-ibig.